Yeah, so okay guys, may pick up tayo ngayon. Yeah, unang order to. Anong oras na? Alas otso treinta y tres. So, kada drop off ko lang ng uh, anak ko. Tsaka ni Missus sa work. So, ito yung unang order ko. Uh, tingnan muna, parang nalimutan ko yung susi ko. Yeah, kailangan natin na tanggalin yung susi sa ano, sa kotse. Kasi mahirap na. Yeah. Yun. Dito yung susi ko guys, yan oh. Naiwan. So ito ay seven dollars lang. Yes. Screenshot ko nga eh. Yeah. Yan, seven dollars. Ganito, yeah, ito. So one point ano lang to, one point four, napakalapit. So ayan. Sana tapos na to. Yeah. So ang ganda ng sikat ng araw. Pero malamig na guys. Yeah. Tingnan natin, tanungin natin. Morning! Hi. My order is done. It is uh, five six five A. That's, that's the one? Okay, thank you. So, ayun, tapos na yung order ko guys. Oh, may pangalawa pa. Uh, ayoko nito. three dollars, hindi ko pinipick up yan. Yeah. Yeah, so namimili rin tayo ng order. Yes.
I wake to see your golden smile, feel of a thousand kisses. Oh, please stay a while.
The door.
Yeah. So sabi niya, meet at door. So, saan kaya? Oh, dito. Ay! <laughs> I'm just looking because the office before it was there, right? So, so they, they, they changed here.
Yeah, before it was there, now it's here.
Yeah, okay. Anyway, you know what? It's open because I don't open it because the, you know, when they pulled it, it just, anyway, I don't touch it.
Yeah, that's okay. Thank you so much. Thank you.
You're welcome. Enjoy your food. Bye.
Have a good one.
Bye. Alright, good morning guys. So nandito tayo ngayon sa may Starbucks dahil kada-drop off ko lang ng isa. So marami ding order dito. Anyway, malapit kasi yung uh, delivery ko. So dito na ako tatambay dahil uh, walang mga driver na nakikita ko. Doon sa may Tim Horton, yung unang pick up ko kanina, uh, marami ng drivers. Dito nag uh, ano, baka sakali lang ako na meron akong ma-pick up. Yeah, so meron lang tayong uh, sasagutin guys. May kababayan natin na nagtanong. Sabi niya, pwede ba yung motorcycle daw? So anyway, sabihin ko sa inyo, kahit ano, pag naka-apply kayo sa Uber, Pwede yung uh, lakad nga, pwede eh. Uh, normal bike, pwede. Scooter, pwede. May nakikita ko dyan, yung past summer, ang dami. So pag winter, wala ka lang masyadong makikita ng ganun kasi malamig nga eh. So mas advantages talaga pag may kotse ka. Yeah, pag bike naman, uh, meron din ako nakikita pero talagang nakaano sila, fully equipped sila. Yeah, pati yung kamay nila nilalagyan na ano, may bag naman sila na ano, yung lagayan ng pagkain na hindi uh, hindi lumalamig yung uh, pagkain, kaya lang mahal na bag na yun, may sandaan din or one hundred bucks. Yeah, so meron pa nagtanong sa akin, ito ma, ito na ba talaga yung full time ko? Ang tan-, ang sagot ko, sa ngayon, ito na yung full time ko dahil uh, wala na ako ibang trabaho eh. Kaya lang, yung oras ko, hindi ko matatawag na full time. Minsan, umabot ako ng eight hours, minsan four hours, three hours. Kasi independent nga, hawak ko yung oras eh. Kasi may uh, hinatid ako yung anak ko sa school, then yung asawa ko, pag pumasok sa trabaho, meron siya mga part-time na hindi naabot ng bus, yun, tinatawagan niya ako. Then, nasusundo ko naman. Dahil wala namang uh, umawak sa oras ko eh. Sarili ko to eh. Yeah, hindi gaya ng company, hindi ka pwedeng lumabas kasi kailangan uh, kompleto mo yung eight hours. Yeah, so ito, uh, independent ka nga dahil uh, walang nagko-control sa'yo. So happy ako dito guys. Yeah, so meron din nagtanong na lugi ka dahil uh, gamit mo sasakyan. Eh, syempre, nag-apply ka sa, sa Uber, al- alangan naman sasakyan gagamitin nila. Yeah, so ito, uh, isa-isahin natin. Pag sa gulong, sa maintenance, gaano ba katagal masira yung gulong? two years, three years, depende sa gamit mo. Magkano yung gulong? Uh, let's say one thousand. Yan, nabili ko yan. May eight hundred, may nine hundred. Depende sa klase ng gulong. Yeah, so yung brakes, dalawang taon din, ganun. So magkano lahat yung ano, yan yung nagpakabit ako, gumastos ako ng mga three hundred bucks lahat, kasama na yung labor. Yeah, then change oil. Uh, change oil, eh, two times a year lang. Minsan three times, let's say three times, three hundred bucks. So ano na, magkano na ba yun? Uh, nalimutan ko na eh. So one thousand, three hundred, uh, change oil, let's say three hundred, so one six, na ganun. Yung mga, di naman nasisira agad yung sasakyan, lalo na pag brand new yung ano, kuha mo. Yeah, so kumikita ka naman ng mahigit isang libo isang linggo eh, pag yung sagaran yung ano mo, yung uh, drive mo. Lalo na ubusin mo yung oras, twelve hours, so, ang haba nun. So minsan nga pag uh, malakas ang biyahe, eh, yung iba kumikita ng three hundred more than three hundred fifty. Yeah, dep- depende na yun sa diskarte ng driver. So ako kasi noon, uh, nag-work pa ako sa company, um, may nagsabi sa akin, try mo mag-Uber yan. Sabi ko, ayoko, brand new to eh. Kasi nakuha ko to yung sasakyan two thousand fourteen, so magti ten years na na yun ngayon. Kasi unang pasok ko sa ano, Uber guys, yung uh, passenger. So nag-try, six months din ako doon, malalayuan ang biyahe. Yeah, so part-time ko pa lang noon, uh, pag Sabado Linggo talagang inuubos ko yung oras kasi yun lang ang day off ko eh. Then pag uh, yung Monday to Friday sa umaga, mga dalawang oras, sa uh, hapon, sa gabi, dalawang oras din kasi pasok ko yun eleven to seven. So meron pa akong time na ano, kahit ilang oras lang dahil siyempre natutulog din ako. Yeah, so ang kinikita ko noon, ah, uh, mahigit pa sa full time yung kinikita ko guys. Magkano lang full time ko noon, yung isang linggo ko, in, yung in two weeks ko, wala pang one two eh. Yeah. So ang kinikita ko noon sa Uber, minsan na nine hundred, eight hundred in one in a week. So naka-decide ako na sinabi ko sa misis ko na full time ko na lang kaya to. Yeah, yun. Nag-umpisa ng full time hanggang umabot ng pandemic. Malakas ang online delivery nun guys kasi wala nang ang pasok lahat eh. Yan, nung nagka-pandemic, pati si misis na wala ng trabaho. So sagaran yung biyahe ko. Yun, kita ko ng one eight, minsan two thousand. Yeah. Then ngayon, uh, nung nawala na yung pandemic, okay na lahat. Nagkaroon na ng part-time si misis. Bumaba na yung kita ko, naging one three, one two. Yeah, it works pa rin. Dahil uh, yun nga, sundo yung anak ko sa school, then siya, yeah, yung mga part-time niya, nagdagdagan yung part-time niya dahil uh, hindi na siya nag, uh, ano, presto. Yung presto kasi sinasabi ko, yung nasa isang vlog ko, one sixty na ngayon. So hindi na siya bumibili. Yeah, aside from that, um, yeah, yun ang mga gastos sa kotse. So tubo ka pa rin guys. Kahit na sabihin mo, gamit mo yung sasakyan mo. Yeah, so meron pang nagtanong, ano ba yung tanong isa? Nasabi ko na ba yung ito lang ang trabaho ko? Yeah, ito lang trabaho ko. Kaya lang hindi ko masasabi na eight hours ako dito. Depende. Kahapon nga, kagabi, kumita ko ng ano eh. Uh, seven trips lang ako, four hours. So one twenty-nine. It's not bad. Yeah, gabi na ako lumabas kasi linggo, mis-, pasyalan. Uh, namasyal kami ng misis ko weekends. Yeah, so ganun guys. Hindi ko man sinasabi na uh, pasukan nyo to. Pag, pag may time lang kayo, marami namang option dito sa Canada. Maraming trabaho dito. Marami kang pwedeng pasukan. I-share ko lang yung experience ko. Dito kasi ako sa Toronto. Yeah, ganito yung uh, kalakaran dito. Marami kang trabaho pwedeng pasukan. Yeah, kung masipag ka lang. Yeah. Okay guys, so yun lang. Sana uh, may napulutan na naman kayong aral sa araw na to. At least uh, meron naman ako na i-share sa inyo. Yeah, so salamat sa mga comments, saka, tsaka yung uh, pagsubaybay. Okay?
Stay a while.
Thanks a lot. See you in my next vlog.
I reach up to hold your sunlit face.